Yo, what up YouTube? I'm back. It's your boy G-Roy at alam nyo na, nandito na naman tayo sa ating horror reaction video. At ang video na ito ay hindi naman hindi Sir Creeps at hindi rin True Horror Stories. Meron akong bago na tuklasan. Ayan, papakita ko dyan sa gilid, Dark TV PH. Yan, mag-subscribe na kayo sa channel niya dahil solid yung mga video na nilalabas din niya. At ayun, nandito na naman tayo sa ating horror reaction. Eh, ayun, wala na natin, huwag natin patagalin pa. Tara, simulan na agad natin. Let's go! Oh shit, nakakatakot yun.
Siapa? Oh, perempuan.
Kitab Yohanes. Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada
Panas.
Ah, ano yun? Yes sir, Dark TV PH. Whoop, whoop. Creepy to mga tol, creepy to. Yo, yo.
Sa video na ito, isang lalaki ang nagpasya na maglagay ng kamera upang makuna ng kanilang pagtulog. Ayon sa kanya, madalas daw magising ang kanyang ama sa kalagitnaan ng gabi at tila may kinakausap na hindi nakikitang nilalang. Sa pag-asang matuklasan ang misteryo sa likod ng mga kakaibang pangyayaring ito, inilagay niya ang kamera. At ang sumunod na naitala ay talaga namang nakakakilabot.
Ay, parang nag-iwan siya ng camera kasi lagi raw ata nagigising yung tatay niya. Ang ingay ng kuliglig. Ingay ng kuliglig, oh. Ayan yung pinto, pagmasdan niya mga tol. Ako di ko pa talaga, parang may sumisilip, ano. Ako di ko pa talaga napapanood to, ngayon lang. Pagka kinilik ko lang yung video niya, tapos inaano ko lang, pinapass forward ko, pinuputol-putol ko, tinitingnan ko lang kung okay. Mukhang okay naman, kaya ito, tara, review natin. Para may nasilip, ano.
Siapa?
La.
Oh, perempuan.
<laughs>
Mandi-mandi di sini, mandi-mandi di sini.
Ay, ibang bansa to, no?
Untuk apa kamu?
Iba yung salita, eh.
Kamu sudah meninggal di sini, udah cukup. Kamu kan bukan orang.
Creepy boy, bilang bumubukas yung pinto.
Udah, tidak di sini. Ini kan tempatnya gubuk saku. Kalau nggak berat, nggak keluar, ayo.
Bang, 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 ada orang perempuan itu. Kamu kan orang baik.
Ay, nagulat din siya. Oh.
Bagaimana sih? Ada orang. Orang mana, Pak?
Bumakas yung pinto.
Orang perempuan. Nggak ganggu saya, bagaimana sih? <clears throat>
Ang nakakakilabot na eksena na ito ay nagdulot ng matinding kaba at pagkalito sa lalaki. Ano kaya ang nilalang na gumagambala sa kanilang pagtulog? Ano sa tingin nyo? Kayo na ang bahalang humusga.
May matay, no? Baka pinagtripan lang na, tol. Baka pinagtripan lang yun, ang mga taga dun eh. <laughs>
Sa video na ito, isang babae ang nakaranas ng isang nakakakilabot na pangyayari nang makita niya umano ang isang tikbalang sa gitna ng kagubatan.
Ayan, number 9.
Ayon sa kanya, ang nilalang ay nagtatago sa likod ng mga puno, tila nagmamasid at sinusundan siya.
Ayan, no.
Ano dito? Parang yan yung tikbalang guys ah. Makita natin guys.
Ayan, Pilipino to.
Yun.
Bisaya ata. Hindi ko alam kung ano yung word nito ba.
Wow.
Balang, ano.
Tutukan natin guys ah. Ayun o, tutukan natin yung camera guys ah. Uy, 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 yan.
Balang, balang.
Yan, gumagalaw-galaw pa guys ah. Yan. Ayun o, ayun o. Wow. Wow. Huh. Pwede ba ako lumapit dyan?
Ayan, ayan, lapitan mo.
Pwede ako lumapit?
Oo, oh, pwede, lapitan mo.
Kaibigan? Guys.
Balang, ano.
Wow. Grabe to. Puntahan kita dyan, ha?
Nang lapitan niya ito upang malaman kung ano nga ba ang nilalang na ito, bigla na lang itong nawala na parang bula.
Ayun na. Oo nga, ano.
Asan ka?
Wala, ano.
Nandito lang yung kanina, guys, ah. Kaibigan?
Bahala.
Habang nagpa-party naman ang mga babaeng ito sa isang bar, sa gitna ng kanilang kasiyahan, isang nakakatakot na nilalang ang tila gustong makisali sa kanila. Habang nagvi-video, biglang nahagip ng kanilang kamera ang isang nakakatakot na kamay at mukha na nagpakilabot sa kanila.
Uy, kilabutan ako. Ano kaya to? Ayan, yan, yan. Kilabutan ako. Ano? Saan na yun? Oo nga, ayun, oh. Baka may tao lang sa likod, no?
Ang kaganapang ito ay nagdulot ng matinding takot at nag-iwan ito ng tanong, sino o ano nga ba ang nilalang na gustong makisali sa kanilang kasiyahan?
Oo nga, ano. Hindi, iba yung kamay, oh.
Ano sa tingin nyo?
Baka Halloween party yan dyan.
Multo kaya ito o may iba pang paliwanag?
Tapos naka-costume yun. Umakbay lang din sa babae.
Comment down below.
Yun, ang aking comment.
7.
Sa video na ito, makikita ang isang batang lalaki na tila natatakot sa isang krus at binabaligtad pa raw ito.
Natatakot sa krus to, no?
Ayon sa mga nakapanood, may haka-hakang isang demonyo umano ang bumabalot sa bata, dahilan kung bakit ganito ang kanyang reaksyon tuwing makakakita ng krus. Samantala, may iba namang naniniwala na baka sadyang natatakot lang talaga ang bata kaya nagiging kontrobersyal ang pangyayaring ito.
Creepy boy. Pwede rin. Pwedeng natatakot lang yung bata sa krus, no? Pero iba eh, oh. Iba yung ano niya, eh, oh. Para siyang ano, oh. Get away from me. Creepy boy.
Ang eksenang ito ay nagdulot ng takot at pag-aalala sa mga nakasaksi at nakapanood. Ano sa tingin nyo? May kakaibang nilalang nga bang nagtatangkang kontrolin ang bata o sadyang natakot lang siya? I-comment ang inyong opinyon sa ibaba.
Ayan, pangilan na tayo. Up, ayan, 6.
Sa video na ito, nakunan ng video ang isang nakapangingilabot na pangyayari habang nililibing ang isang patay. Makikita na tila gumagalaw ang katawan sa loob ng kabaong na nagdulot ng takot at pagkalito sa mga nakasaksi.
Ko. <laughs>
Telah bersabda dalam kitab Yohanes, "Akulah kebangkitan dan hidup.
Nagising.
Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati.
Ito, gumagalaw sa loob mo.
Dan setiap orang yang hidup
Baboy pa, ano?
Ang eksenang ito ay nag-iwan ng maraming tanong at espekulasyon sa mga nakapanood. Totoo nga kaya ang nasaksihan nila o may iba pang paliwanag sa pangyayaring ito? Ano sa tingin nyo?
Saan tayo?
I-comment ang inyong opinyon sa ibaba.
Uy, ate natin. Tamis din yan. 5 na tayo, 5.
Sa video na ito, isang lalaki ang nakakita umano ng kakaibang nilalang na sinasabi niyang isang pokong. Ayon sa kanya, nang binasbasan niya ito, bigla na lamang itong nawala na parang bula na lalong nagdulot ng takot at kaba sa kanya.
Bahwa dia pocong ya guys ya. Setuju guys, saya hilangin dia guys.
Hala. Ano yan?
Saya hilangin dia ya guys ya.
Hala.
Ya guys, saya hilangin ya guys. Karena kasihan dia kepanasan karena denger azan guys. Setuju? Setuju? Oke, kita hilangin dia.
Ano lang yan?
Tanpa beralih kamera. Lihat sendiri guys. Lihat sendiri. Saya hilangkan dia tanpa beralih kamera. Bismillahirrahmanirrahim.
Hindi akong creepy niyan, boy.
Hilang, hilang lu hilang. Ya kan guys?
Ha? Saan napunta? Anong nangyari?
Ano ang masasabi niyo sa video na ito?
Pocongnya udah hilang guys.
Totoo kaya o isang simpleng pananakot lamang? Rehal or pake?
Saya bisa mewujudkan lagi guys.
Ano kaya yun? Baka na-edit lang, ano?
Kayo na bahalang humusga.
Baka in-edit lang yan. <laughs> Ito to.
Saya bisa mewujudkan.
Natin, let's go!
Nakakatakot na yung huni dito sa paligid.
Ano yan? Ano yan?
Ang video na ito ay mula sa isang TikToker na si Maisog Girl. Habang siya ay nagla-live sa isang sementeryo, napansin niya ang isang kakaibang nilalang na tila sumisilip-silip mula sa likod ng mga nitso. May mga text na makikita sa video na nagbibigay ng dagdag na konteksto. Kayo na ang bahalang magbasa at magbigay ng inyong opinyon.
Hagi, creepy oh. Lumitaw doon ang ulo.
Nakakatakot na yung huni dito sa paligid.
Asan, asan? Ano? Creepy boy. Oo nga no, parang meron kanina boy. No? Kasi hindi niyo ulit yung bilog na lumitaw yung ulo. Asan, asan?
Ano yan?
Oo nga, gagi.
Guys,
Damn.
pag sinuzoom ko siya oh my gosh!
Creepy boy.
Oh my gosh. Oh my God. Kaya kabahan ako. Layo na ng nalakad ko.
Ayun oh. Creepy. Ano yun? Ang mukha ano?
Kaya kabahan ako. Layo na ng nalakad ko.
Ano kaya yun? Oh, uy, nakagulat. Number 3 tayo.
Magbabanyo ka pa rin ba kung may ganito sa CR nyo? Sa video na ito, makikita ang isang misteryosong nilalang na nahagip ng kamera. Gumagawa ito ng kakaibang ingay mula sa loob ng paliguan. Nang lapitan ito ng may-ari, bigla itong nawala na parang bula.
Ayan tol, yung creepy oh. Buksan mo. Oo nga no, gagi. Kaya ba i-edit yun? Yung mga ganun? Grabe, ang galing no. Pero pwede no. Pwede i-edit yun tol. Edited yun.
Habang naka-night shift ang lalaking ito sa isang ospital, bigla niyang naramdaman ang presensya ng isang bagay na tila hindi niya maipaliwanag. Dahil sa kaba, agad niyang kinuha ang kanyang kamera upang makuna ng paligid at alamin kung may ibang tao nga ba roon. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, nahagip ng kanyang kamera ang isang paa ng isang tao, kahit na alam niyang wala namang ibang tao doon sa mga oras na iyon.
Ah, oo. Parang napanood ko na to. Wala naman. Eh, no, walang edit yan, tol. Eh, no, yan, walang edit yan, tol. Ito, parang totoo to.
คน อยู่ ดี มานอนห้องยานี่ ก็ กองก็ มาไป
Napanood ko na rin to. Tignan nyo ah, yung paa. Isilip yan.
ยังก็มั่ว
Silip sa ilalim. Ay, no, may paa, oh. Ah, pansin niya, no? Pagtiling niya, wala naman tao doon.
ยังก็ มั่ว
Nakakakilabot, hindi ba?
Creepy, boy.
Ano kaya ang paliwanag sa pangyayaring ito? Comment down below ang inyong opinion.
Parang hindi naman in-edit, eh, no?
Yan, for the last na tayo.
Sa huling video na ito, makikita ang isang lalaki na naglilibot sa isang paaralan. Ayon sa mga sabi-sabi, ang lugar na ito ay puno ng misteryo at kakaibang mga pangyayari. Habang pumapasok siya sa isang silid, napansin niya ang mga upuan at iba pang mga gamit na gumagalaw ng mag-isa, tila ba may nagpapagalaw sa mga ito na hindi nakikitang nilalang. Ang video na ito ay talagang nakakapangilabot.
Guys, oh. Yan guys. Ito yun. Yan guys, oh.
Walang iya, gagi. Lakas oh.
Kita nyo.
Umaalulong pa oh.
So, grabe yung
Lakas nun. Lakas yan, pag ganyan.
so, kailangan natin i-off yung ano. Grabe, nakakatakot dito guys, sobra.
Creepy, tol.
So, check natin, pasukin natin guys. Para makita nyo yung so yan guys, oh.
Oh, wala iya oh. Galit.
Guys.
Galit na.
So guys.
Grabe.
Woo!
Eh, totoo yan, tol.
Lord.
Tibay na ito.
So guys. So, ito yung trabaho ko guys.
Tibay na ito. Ah, gwardiya siya.
Grabe. Sobrang nakakatakot guys.
Gwardiya siya, no?
Grabe yung tindig ng balahibo ko.
Kakatakot yan.
Sobra. Guys, oh. Ayan.
Grabe, no?
So, yan. Kita nyo naman guys yung guys, oh.
Matakot yan, men. Grabe.
Yan. Yan. So, yan guys. Yan.
Creepy, oh, no?
So, try natin i-off yung
Grabe, lakas, no?
ano. Kasi naka-on yan. Yan. Naka-on yan. So, try natin i-off natin yan.
Oo, napanood ko nga yan.
Promise.
Kapatay niya kasi nagbubukas eh.
Ano. So, yan guys, oh.
Tibay niya, ano, ang tapang nito.
Kita nyo.
Gagi, kung ako yan, mag-gwardiya ako dyan, mag-resign na ako dyan.
Yan ang ano. Dito natin na off. Off natin. Eh, dito.
Grabe naman yung tibay na ito.
Ito pala. Yung switch guys. Yan, wala na.
Napanood ko na nga itong video to, solid to.
So, yan. Tingnan nyo.
Eh, pinatay niya.
Grabe. Labas na guys. Kasi hindi ko kaya yung takot dito.
Natakot yun, no?
Oo. Yan lang guys.
Solid, no?
Grabe yun, pwede to.
Ayan guys, kita-kita kits.
Yo, pwede totoo to mga tol, yung huli na yun. Solid.
At iyan ang 10 nakakatakot.
Yo, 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 dito na magtatapos. At yun, yung nakita nyo ba yung huli sa classroom? Grabe, ito talaga ang tampok natin talaga. Multo sa classroom, grabe yun, no? Kung ikaw gwardiya sa ganun, ganyang ano, naggalawan lahat ng upuan, nag-ano. Eh, mga takot. At yun, dito na magtatapos ang ating reaction horror video. At like ko sinasabi sa inyo na maraming maraming salamat sa nga pala sa mga nag-subscribe, mga nag-like, mga nagko-comment dito sa kada video na naglalabas ako. At sa mga hindi nga pala hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo, i-like nyo yung video, share nyo na rin para mapanood ng mga kilala nyo, relatives nyo, or mga friends nyo. At huwag nyo kakalimutan na pagka-subscribe nyo, huwag kakalimutan pindutin yung notification bell para like kang updated sa tuwing may ilalabas akong ganitong mga klaseng video. Yeah, it's your boy g-roy, dito na magtatapos. Yeah, peace.